Paano kung sabihin ko sa inyo na mayroong isang sinaunang pilosopiya na makagagawa sa inyong matatag sa harap ng mga pagsubok sa buhay? Isang sistema na ginamit ng mga emperador, alipin, general at negosyante sa loob ng 2,000 taon upang manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan. Hindi ito mahika. Ito ang Stoicismo. At sa susunod na 7 minuto, malalaman ninyo kung paano ang mga simpleng prinsipyo nito ay maaaring lubos na magpabago sa inyong pananaw sa mundo. Maglakbay tayo sa sinaunang Greece at Roma, ngunit hindi para sa isang nakababagot na lektura sa kasaysayan. Narito tayo para sa mga praktikal na kasangkapan para sa isip. Nagsimula ang Stoicismo sa Athens, ngunit nakamit nito ang tunay na kasikatan sa Roma dahil sa tatlong taong lubos na magkakaiba. Kay Seneca, ang pinakamayamang tagapayo ng malupit na emperador na si Nero. Kay Epictetus, isang dating alipin na naging isa sa pinakadakilang guro, at kay Marcus Aurelius, ang pinakamakapangyarihang tao sa mundo, ang emperador ng Roma. Kung umubra ito para sa kanila sa kanilang magulong panahon, tiyak na gagana rin ito para sa atin. Kaya, paano ba natin sisimulan ang pinasimpleng pag-aaral na ito ng Stoicism? Magsimula tayo sa pangunahing ideya na siyang pundasyon ng lahat. At ito nga marahil ang pinakamalakas at, sa parehong oras, ang pinakasimpleng kasangkapan ng mga Stoic. Tinawag nila itong dichotomy of control. Ilarawan ang iyong buhay bilang dalawang bilog. Ang isa ay maliit, ngunit napakaliwanag. Iyan ang bilog ng iyong kontrol. Nasa loob nito ang iyong mga saloobin, ang iyong mga pagpapasya, at ang iyong mga kilos. At yun lang. Ito ang iyong personal na imperyo kung saan ikaw ang ganap na hari. At sa paligid nito, naroon ang malaki, walang hanggang bilog ng mga bagay na wala sa iyong kontrol. Ang opinyon ng ibang tao, ang siksikan sa kalsada, ang panahon, ang nakaraan, at mga pandaigdigang pangyayari. Sabi ng mga Stoic, ang lahat ng ating pagkabalisa at pagdurusa ay nagmumula dahil pilit nating hinihila ang mga bagay mula sa panlabas na bilog papasok sa panloob. Nagagalit tayo sa siksikan sa kalsada na para bang kaya ng ating galit na pawiin ito.
Nag-aalala tayo dahil sa kritisismo, na para bang ang ating pag-aalala ay magpapabago sa isip ng tao. Para itong pagtatangkang kontrolin ang hangin, walang saysay at nakakapagod. Ang sikreto sa kapayapaan ng loob ay ang ituon ang 100% ng iyong atensyon at pagsisikap lamang sa iyong maliit na bilog. Hindi sa kung ano ang nangyayari sa iyo, kundi sa kung paano ka tumutugon dito. Iyan ang iyong tanging at tunay na kapangyarihan. Ngayon, tingnan natin kung paano ito gumana sa praktika. Kunin natin ang pinakatanyag na Stoiko, si Marcus Aurelius. Isipin nyo, siya ang emperador ng Roma, ang pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo. Sa tingin mo, kaya niyang kontrolin ang lahat ng naisin niya. Pero mas matalino siya. Alam na alam niyang hindi niya makokontrol ang pagtataksil sa Senado, ang salot na sumisira sa imperyo o ang mga barbaro sa hangganan. Ano ang ginawa niya? Gabi-gabi, habang nakaupo sa malamig na tolda sa gitna ng kampanyang militar, sumulat siya. Sumulat siya ng isang personal na talaarawan na ngayon ay kilala natin bilang Meditations. Hindi ito libro para sa publiko, kundi isang pakikipag-usap sa kanyang sarili. Paulit-ulit niyang ipinapaalala sa sarili: "Ang iyong tungkulin ay hindi talunin ang lahat ng kaaway o baguhin ang mundo. Ang iyong tungkulin ay maging isang mabuting tao sa ngayon. Tumugon sa mga pangyayari ng may tapang, katarungan at karunungan." Patuloy niyang ibinabalik ang kanyang focus sa kanyang panloob na bilog ng kontrol. Kung ang pinakamakapangyarihang tao sa kanyang panahon ay nakita ang lakas sa pagkontrol sa sarili at hindi sa mundo, marahil may aral din ito para sa atin, hindi ba? Ngayon, iwanan muna natin ang emperador at pagtuunan natin ng pansin ang kanyang tagapayo, si Seneca. Samantalang si Marcus Aurelius ay nasa rurok ng kapangyarihan, si Seneca naman ay nasa mas alanganing posisyon. Siya ay isa sa pinakamayayamang tao sa Roma, isang kilalang mandudula at maimpluwensyang politiko. Ngunit mayroon siyang isang kakaibang problema. Ang kanyang pinuno ay walang iba kundi si Emperador Nero. At kung ilalarawan si Nero, hindi siya ang pinakamagandang amo. Isipin niyo ang pinaka-toxic, hindi mahulaan, at pinakakapriso na pinuno na maiisip niyo. Doblehin pa ito ng 1,000 beses. Araw-araw, pumapasok si Seneca sa trabaho na hindi niya alam kung papupurihan siya o ipag-uutos ang kanyang pagpatay.
Ano ang kaya niyang kontrolin sa ganitong sitwasyon? Hindi ang biglaang pagputok ng galit ni Nero. Hindi rin ang kanyang matinding pagiging paranoid. Ang tanging kaya ni Seneca ay kontrolin ang kanyang sarili, ang kanyang reaksyon, ang kanyang mga payo, at ang kanyang dignidad. Itinuro niya na ang mga panlabas na pangyayari, kahit pa ang banta ng kamatayan mula sa isang tirano, ay hindi makapipinsala sa ating panloob na kapayapaan o lakas, maliban kung tayo mismo ang magpapahintulot nito. Ang kanyang buhay ay naging isang matinding pagsasanay sa pagpapanatili ng pagpipigil sa sarili. At ang kanyang mga aral ay nananatiling may kinalaman hanggang ngayon para sa sino mang humaharap sa mahihirap na tao or matinding stress sa trabaho. Ngayon, mula sa mga tuktok ng kapangyarihan, bumababa tayo sa pinakamababang antas ng lipunan upang makilala ang ikatlong dakilang Stoiko, si Epictetus. At ang kanyang kwento, marahil, ang pinakahindi kapani-paniwala. Si Epictetus ay isang alipin. Wala siyang pag-aari, kahit ang sarili niyang katawan. Ayon sa alamat, isang beses, sa galit, sinimulan ng kanyang malupit na amo ang pagpilipit sa kanyang binti. Kalmadong sinabi ni Epictetus, "Mag-ingat ka, baka mabali mo yan." Nagpatuloy ang amo at nabali ang buto. Idinagdag lamang ni Epictetus, "Sabi ko na nga ba?" Hindi siya sumigaw, hindi umiyak, hindi nagmakaawa. Bakit? Dahil matagal na niyang naintindihan ang pangunahing lihim ng Stoicismo. Ang kanyang katawan ay maaaring ikadena. Ang kanyang binti ay maaaring mabali. Siya ay maaaring ibenta o patayin. Ang lahat ng ito ay nasa panlabas na bilog, lagpas sa kanyang kontrol. Ngunit ang kanyang isip, ang kanyang mga paghuhusga, ang kanyang mga pagpipilian, nanatiling ganap na malaya. Pinatunayan niya na maaaring maging alipin sa labas, ngunit isang hari sa loob. Ipinakita ni Epictetus na ang tunay na kalayaan ay hindi nakasalalay sa panlabas na kalagayan. Ito ay isang estado ng pag-iisip. At kung ang isang dating alipin ay nakahanap ng kalayaan sa ganoong kalagayan, ano pa ang pumipigil sa atin na hanapin ito sa ating mga pang-araw-araw na problema? Pero sandali. Pagkatapos ng lahat ng kwentong ito tungkol sa mga emperador at alipin na nananatiling mahinahon kahit sa harap ng kamatayan, maaaring mayroon kayong isang lehitimong tanong.
Hindi ba't ang mga Stoic ay yung mga taong parang bato ang mukha, na pinipigilan ang lahat ng emosyon at lumalakad na parang robot? Ito ang isa sa pinakamalaking maling akala tungkol sa Stoicism at ito ang nagtataboy sa maraming tao. Linawin natin ang mitong ito ngayon na. Hindi hinihikayat ng mga Stoic na maging manhid. Hinihikayat nila na maging makatuwiran. Isipin ninyo na ang inyong emosyon ay parang mga ilaw ng babala sa dashboard ng inyong buhay. Galit, takot, lungkot. Hindi lang yan basta-basta umiilaw. Nagbibigay sila ng mahalagang impormasyon tungkol sa nangyayari. Ang ordinaryong tao, kapag umilaw ang galit na babala, agad na aapakan ang silinyador at sisigaw. Ngunit ang isang Stoic, kapag nakita ang ilaw na iyon, sasabihin sa sarili, "Teka, kalma lang. Ano ang nagdulot ng signal na ito? Makatarungan ba ang reaksyon ko? Makakatulong ba ito para malutas ang problema o lalo lang itong magpapalala?" Ang layunin ay hindi sirain ang dashboard at huwag nang makita ang mga ilaw na iyon. Ang layunin ay maging isang bihasang driver na nauunawaan ang ibig sabihin ng mga signal na ito at gumagawa ng matalinong desisyon sa halip na basta-basta sumunod sa unang bugso ng damdamin. Paano nga ba natin mapapamahalaan ng mahusay ang ating mga emosyon tulad ng isang bihasang tsuper? Ang mga Stoic ay mayroong maraming praktikal na ehersisyo para sa isip. At isa sa pinakakilala, ngunit tila nakakatakot sa unang tingin, ay ang tinatawag na premeditatio malorum o sa ating panahon ngayon, negatibong paggunita. Mabigat pakinggan, di ba? Ngunit sa katunayan, ito ay isang napakalakas na kasangkapan upang makamit ang kapayapaan ng isip. Ganito ito gumagana. Tuwing umaga, bago magsimula ang araw, maglaan ng ilang minuto at payapang isipin ang lahat ng maaaring magkamali. Hindi nagpapanik, kundi bilang isang simpleng katotohanan. Maaari kang mahuli sa isang mahalagang pulong. Maaaring masira ang iyong computer. Ang taong pinagkakatiwalaan mo ay maaaring biguin ka. Maaari mo ring ilarawan sa iyong isip ang pagkawala ng mas mahahalagang bagay, tulad ng trabaho, kalusugan, o isang mahal sa buhay. Bakit mo nga ba ito gagawin? May dalawa itong layunin. Una, inihahanda mo ang iyong sarili sa mga posibleng pagsubok at kung mangyari man ang mga ito, hindi ka nito mabibigla. Magkakaroon ka na ng plano at ang emosyonal na epekto ay hindi magiging kasing tindi.
Ikalawa, at ito ang pinakamahalaga, pagkatapos ng ganitong negatibong paggunita, ididilat mo ang iyong mga mata at mapagtanto mong hindi pa nangyayari ang lahat ng iyon. Gumagana pa rin ang iyong computer. Nasa tabi mo pa rin ang iyong mga mahal sa buhay at sisimulan mong pahalagahan ng lubos ang lahat ng mayroon ka. Ito ay isang uri ng bakuna laban sa stress at isang mabisang gamot laban sa pagiging kampante. Kung naramdaman mong medyo mabigat ang nakaraang ehersisyo, ang susunod naman ay magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng gaan at panibagong pananaw. Tinatawag itong tanaw mula sa itaas. Ito ay isang uri ng guided meditation na isinagawa na noon pa ni Marcus Aurelius upang makayanan ang bigat ng pamamahala sa isang imperyo. Gawin mo ito sa iyong isipan ngayon din. Isipin mong lumulutang ka mula sa iyong upuan at paakyat. Nakikita mo ang iyong silid, pagkatapos ang iyong bahay, ang iyong syudad. Lahat ay nagiging paliit ng paliit. Umakyat ka pa. Makikita mo ang iyong bansa bilang isang munting bahagi sa mapa. Pagkatapos ang buong planeta, isang maliit na bughaw at puting bolang umiikot sa tahimik na kadiliman. Ngunit huwag kang huminto. Lumipad ka pa, lampas sa buwan at Mars, palabas sa ating solar system, hanggang ang Milky Way ay maging isang kumikinang na spiral sa gitna ng bilyon-bilyong iba pang galaxy. Ngayon, mula sa nakakahilong taas na ito, subukang isipin ang iyong problema, ang pagtatalo na bumabagabag sa iyo, ang gawaing sa trabaho na nagdudulot ng stress. Ano ang nangyari sa kanila? Naglaho sila. Naging napakaliit nila, halos hindi na makita. Ang ehersisyong ito ay hindi para tumakas sa problema. Ito ay para makita ang tunay nilang sukat. Agad nitong pinagagaling ang pagiging makasarili at nagpapaalala na ang karamihan sa ating mga alalahanin ay tila bagyo sa isang basong tubig, sa isang maliit na planeta, sa isang walang hanggang universo. Okay, natuto na tayong mag-focus sa mga bagay na nasa ating kontrol at tingnan ang mga problema mula sa mas malawak na perspektiba, parang galing sa kalawakan. Pero ano nga ba talaga ang dapat nating pagtuunan ng pansin? Ano ang pangunahing layunin ng isang Stoic?
Dito natin mapagtanto ang isa pang rebolusyonaryong ideya na sa una'y tila lumang kaisipan, ang birtud o ang kagandahang asal, ang tanging tunay na kabutihan. Ano ang ibig sabihin nito? Hindi sinasabi ng mga Stoic na mamuhay sa kahirapan o talikuran ang tagumpay. Sabi nila, ang kalusugan, pera, magandang reputasyon, maganda iyan. Pero ang lahat ng ito ay mga bagay na mas gusto lang. Ibig sabihin, magandang bonus lang ang mga ito at hindi ang pangunahing layunin ng laro na tinatawag na buhay. Ang tanging may tunay at walang pasubaling halaga ay ang kalidad ng iyong karakter, ang iyong karunungan, katarungan, tapang at pagtitimpi. Bakit ito lubos na nagpapabago ng lahat? Dahil inililipat nito ang pinagmumulan ng iyong pagpapahalaga sa sarili sa isang lugar na lubos mong kontrolado. Bumagsak ang iyong proyekto, pero nagtrabaho ka ng tapat at ginawa ang lahat ng iyong makakaya. Kung gayon, para sa isang Stoic, nagtagumpay ka. Hindi ka makatarungang pinuna. Pero sumagot ka ng mahinahon at may dignidad. Nagtagumpay ka muli. Pinapalaya ka nito mula sa walang tigil na paghahabol sa panlabas na mga resulta at nagbibigay daan sa iyo na makahanap ng kasiyahan sa mismong proseso, sa pagiging isang mabuting tao, dito at ngayon. Ngayon, pag-usapan natin ang isang paksa na madalas nating iwasan, ang tungkol sa kamatayan. Mayroon ang mga Stoic ng isang espesyal na termino para dito, ang memento mori, na sa Latin ay nangangahulugang alalahanin ang kamatayan. At muli, tulad ng negative visualization, medyo nakakatakot o madilim itong pakinggan. Ngunit para sa mga Stoic, hindi ito dahilan para malungkot, kundi ang pinakamabisang pinagmulan ng motibasyon at kalinawan. Isipin na bawat araw mo ay isang maliit na buhay, at bawat umaga isang bagong pagsilang. Ang patuloy na kamalayan na limitado ang ating oras ay nagsisilbing isang malakas na salaan. Nakatutulong ito para salain ang lahat ng hindi mahalaga. Ang pagtatampo, maliliit na pagtatalo, pagpapaliban or procrastination, takot sa sasabihin ng iba. Lahat ng ito ay agad nawawalan ng halaga sa harap ng katotohanang may katapusan ang buhay. Ang memento mori ay hindi tungkol sa pag-upo at pagluluksa. Ito ay isang panawagan para kumilos. Ito ay isang tanong na dapat mong itanong sa sarili mo araw-araw. Kung ito ang huling araw ko, gagawin ko pa rin ba ang mga pinlano ko?
At kung masyadong madalas ang sagot na hindi, ibig sabihin, panahon na para magbago. Ang praktikang ito ay nagtutulak sa atin na huwag ipagpaliban ang mahahalagang usapan, huwag matakot sumugal para sa ating mga pangarap at pahalagahan ang bawat sandali kasama ang mga mahal sa buhay. Ngayon, natutunan na nating tanggapin ang mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Pero paano naman kung may dumating na talagang matinding problema? Hindi lang simpleng traffic sa daan, kundi isang malaking pagsubok tulad ng sakit, kawalan ng trabaho, o pagtataksil. Ang Stoicismo ay may radikal na sagot dito na nakapaloob sa pariralang amor fati o pagmamahal sa iyong kapalaran. Ito marahil ang pinakamahirap, ngunit siya ring pinaka nagpapalaya na ideya ng Stoicismo. Hindi lang nito iminumungkahi na basta na lang tanggapin o pagtiisan ang mga nangyayari, kundi yakapin at mahalin pa nga ito. Bakit? Dahil ang anumang pakikipaglaban sa realidad, sa mga bagay na nangyari na, ay pag-aksaya lamang ng lakas. Para itong sumisigaw sa ulan para lang huminto ito. Ang amor fati ay hindi pasibong pagsuko. Ito ay aktibong pagtanggap. Ito ay ang sabihin sa sarili, "Okay, nangyari na ito. Hindi ko na mababago ang nakaraan, ngunit matatanggap ko ito bilang isang ibinigay na katotohanan, bilang mga bagong patakaran ng laro, at kikilos ako ng naaayon dito sa pinakamahusay na paraan." Binabago nito ang isang biktima ng sitwasyon tungo sa isang arkitekto ng kanyang reaksyon. Sinabi ni Seneca na ang apoy ang sumusubok sa ginto at ang kasawian naman ang sumusubok sa matatatag na tao. Ang amor fati ay isang desisyon na makita sa bawat pangyayari, kahit pa ang pinakatrahedya, hindi isang sumpa, kundi isang pagkakataon upang maipakita ang ating pinakamahuhusay na katangian. Ang konsepto ng amor fati ay mahusay na nagkokonekta sa atin sa isa sa pinakamahalagang aral ng mga Stoic, isang pahayag na lubos na pinahahalagahan ni Marcus Aurelius: ang hadlang ang daan. Sa kasalukuyang panahon, pinasikat ito ni Ryan Holiday sa kanyang aklat na may parehong pamagat. Ano ang punto nito? Simple lang. Anumang problema, anumang hadlang, o anumang pagsubok na ating kinakaharap ay hindi balakid. Sa katunayan, ito mismo ang daan. Isipin mo na lang na nag-eehersisyo ka sa gym. Hindi ka naman nagrereklamo na mabigat ang bigat na binubuhat mo, hindi ba? Dahil ang bigat na iyon mismo ang nagpapalakas sa iyo.
Sa parehong paraan sa buhay, ang isang mahirap na kliyente ay hindi hadlang, kundi isang pagkakataon para sanayin ang iyong pasensya at husay sa pakikipag-ugnayan. Ang biglaang pagkakamali sa isang proyekto ay hindi isang sakuna, kundi isang oportunidad para matuto kung paano harapin ang mga di inaasahang hamon at maging mas detalyado. Kapag sinimulan mong tingnan ang mundo sa ganitong pananaw, magbabago ang buo mong realidad. Ang mga problema ay hindi na magiging sanhi ng stress, kundi magiging bukal ng paglago. Bawat balakid ay nagiging baitang na umaakyat sa iyo paakyat, at hindi ka lang basta haharap sa mga pagsubok, kundi hahanapin mo pa nga ang mga ito dahil alam mong ito ang nagpapatatag, nagpapadunong, at nagpapalakas sa iyo. Sige, marami na tayong napag-usapan na malalalim na konsepto. Ang dichotomy of control, ang view from above, amor fati, pagmamahal sa kapalaran, at ang paggawa ng balakid na daan. Pero paano natin isasabuhay ang lahat ng teoriyang ito sa araw-araw? Dahil ang pilosopiya na walang aksyon ay mananatiling mga magagandang salita lang. At mayroon ang mga Stoic na napakalinaw na sagot dito, ang pagsusulat sa journal. Pero hindi ito simpleng pagtatala lang ng mga nangyari sa maghapon. Ito ay isang espesyal na Stoic na journal na nagsilbing kasangkapan para sanayin ang isip. Sa umaga, inilalaan ng isang Stoic ang ilang minuto para ihanda ang sarili sa araw na darating. Tatanungin niya ang sarili: "Anong mga hamon ang maaari kong harapin ngayon? Anong uri ng mga taong mahirap pakisamahan ang posibleng aking makausap o makasalamuha? Paano ko magagamit ang mga prinsipyo ng Stoicism para tumugon ng may karunungan at kapanatagan?" Ito ay parang isang mental na paghahanda para sa araw. Pagdating ng gabi, bago matulog, muli niyang bubuksan ang journal para suriin ang nagdaang araw. Tatanungin niya ang sarili: "Ano ang nagawa ko ng maayos? Saan ako nagkamali? Saang sitwasyon ako nagpadala sa galit o takot? Ano ang pwede kong gawin ng mas mahusay?" Hindi ito paghampas sa sarili. Ito ay isang matapat at nakabubuo na pagsusuri tulad ng ginagawa ng isang atleta pagkatapos ng ensayo.
Ang simpleng gawaing ito na tumatagal lamang ng 10-15 minuto sa isang araw ay nagbibigay daan upang patuloy na i-calibrate ang iyong panloob na kompas at gawing tunay na kasanayan sa buhay ang pilosopiya mula sa pagiging teorya lang. Ang isa sa mga pinakanakakagulat na realization sa pag-aaral ng Stoicismo ay ang katotohanang ang taong pinakamahusay na nagpaliwanag ng ideya ng panloob na kalayaan ay isang alipin. Si Epictetus ay pilay at pagmamay-ari ng isang malupit na amo na, ayon sa alamat, ay binali ang kanyang binti. Ngunit, sabi ni Epictetus, ang tunay na amo ay ang nagmamay-ari at nagkokontrol ng kanyang sariling isip. Maaaring ikadena ang kanyang katawan, ngunit ang kanyang mga pagpapasya, ang kanyang mga pinili, at ang kanyang kalooban ay nanatiling malaya. Samantala, ang kanyang amo, bagamat mayroong buong kapangyarihan, ay alipin naman ng sarili niyang galit, mga takot at kagustuhan. Nakakagulat, hindi ba? Isang pilosopiya na ginagawang mas malaya ang isang alipin kaysa sa kanyang amo. Ang Stoicismo ay hindi nangangahulugan ng pagiging walang emosyon or pagsupil sa damdamin. Ito ay isang operating system para sa isip na nagbibigay daan sa atin na manatiling kalmado at malinaw sa anumang sitwasyon. Tinuturuan tayo nitong ihiwalay ang mga bagay na kaya nating baguhin mula sa mga hindi natin kaya at maghanap ng mga pagkakataon sa bawat balakid. Ito ang daan patungo sa panloob na katatagan at tunay na kalayaan. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Kung sa tingin ninyo ay kapaki-pakinabang ang mga ideyang ito, i-like ang video at mag-subscribe sa channel para hindi ninyo mapalampas ang mga bagong episode. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Anong stoikong prinsipyo ang sa tingin ninyo ay pinakaangkop sa inyong buhay ngayon? Isulat nyo sa comments. Interesado akong basahin ang inyong mga sagot.